Magandang umaga po. O, yan. Surprise visit natin si Jen. Nandito ulit si Mother. Oh. Yan. Oh, Jen, smile. <laughs> Ayan ang ating manok, ha? O, mga kabiknok, mayroon na po tayong shawarma at roasted chicken. So, ito yung priniprito ni Jen. Yan. Basta lagi mong tatandaan, be, yung temperature niya, pag nagsalang ka ulit, kailangan ibabalik mo siya dun sa dating temperature na, ayun, 260. Okay? Bago ka ulit magsalang ng bago. Tapos mga 20 pieces lang per salang, okay na yan. Kasi pag dinamihan mo yan, overcrowded na, ang mangyayari, magdidikitin yan, hindi siya mag-expand. Oh, yun, may natututunan naman kayo. Ano? Oh, ano? Magkano? Oh, PM nyo lang ako. Ha? Yan. Pinaprito na si Jen, you know? So, sa mga estudyante dyan, open na po kami Monday to Friday sa ngayon. So, punta na kayo rito sa Master Biknok, ha? At para matikman nyo ulit itong aming fried chicken, roasted chicken at biryani at iba pa na aming putahe. So, <clears throat> saka dyan, huwag masyadong punuin kasi, ay, huwag masyadong kunyan, marami yung mantika. Yung tama lang, siguro mga dito lang. Dito. Kasi pag umapaw, hindi mo na siya makokontrol kasi mag-overflow yan. So, yung tama-tama lang. Okay? Next time na lang. Yan. Oh, di ba? May natutunan na naman. <laughs> Okay. Malapit na. Nagluluto pa tayo ng biryani. Malapit na rin po yon. So, ito muna yung ating roasted, ha? Maraming salamat. God bless po. Magandang umaga.